Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tanggapin si Maria bilang iyong asawa. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter one and verses sixteen, eighteen, chapter eighteen to twenty-one and twenty-four. Si Jacob ang ama ni Jose, ang asawa ni Maria na siyang pinagmulan ni Jesus na tinatawag na Kristo. Ganito ipinanganak si Jesu Kristo. Ipinagkasundo na kay Jose ang kanyang inang si Maria, pero bago siya nagsama bilang mag-asawa, nagdadalang tao na siya gawa ng Espiritu Santo. Kaya binalak ni Jose na hiwalayan ng lihim ang kanyang asawa. Matuwid nga siya at ayaw niya itong mapahiya. Habang iniisip-isip niya ito, napakita sa kanya sa panaginip ang anghel ng Panginoon at sinabi, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tanggapin si Maria bilang iyong asawa. Gawa ng Espiritu Santo kaya siya naglihi, at manganganak siya ng isang sanggol na lalaki na pangangalan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang sambayanan mula sa kanilang mga kasalanan. Kaya pagkagising ni Jose, ginawa niya ang sinabi ng anghel ng Panginoon at tinanggap niya ang kanyang asawa. Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Napakaganda nito. Gusto ko munang batiin ang lahat ng uh, may kapistahan ng San Jose at shout out din sa aking anak na si Joseph Francis sa kanyang birthday ngayon. Uh, sana patuloy kang maging malusog at naayon kay San Jose ang iyong buhay.
Gusto kong pagnilayan ang mga katangian ni San Jose dito. Ang isa sa kalaya, kanyang ginawa ay ang malayang pagpapasya. Kung sa totoo, sabi nga dito, binalak ni Jose na hiwalayan ng lihim. Kaya lang, dahil siya ay matuwid, ayaw niyang mapahiya si Maria. Diba yung ganong klase ng, ng decision making na kapag hindi niya pinakasalan si Maria, ang magiging hatol kay Maria ay babatuhin ng mga tao si Maria ng bato. Ito ang mga uh, kaparusahan noon dahil wala namang asawa. Bakit siya ay nagbuntis? Ngunit napakaganda ng decision making ni San Jose dito. Ang kanyang pagpapasya ay nagmula sa kanyang takot sa Diyos. Dahil si Jose, sa kanyang buhay, meron siyang magandang relasyon sa Diyos. At ito yun nagbigay sa kanya ng malayang pagpapasya. Kaya pinakasalan niya si, si Maria bilang kanyang naging asawa. At sa desisyong ito, siya ay tinaguriang ama. Hindi ama-amahan, kundi tunay na ama ni Jesus. Siya ang biological father. Ang napakaganda ng pagpapakita ng attitudes and values ni Jose dahil siya ang naghanap buhay para sa pamilya. Ang kanyang mga kinita sa pagiging karpentero ay naging gastusin nila sa kanilang pang-araw-araw. At nakita ni Jesus ang kabutihan at ang mapagmahal na ama. Dahil si San Jose, ang malaki ang uh, tulong kay Jesus. Dahil sa nung maliit pa siya, siyempre, ang lalaki ay nagkakarga rin ng bata, uh, nagpapaligo at nag-provide ng mga pagkain sa araw-araw. Ganon din naman si Maria. Hindi naman nakatigil lamang si Maria sa bahay, kundi ang mga daily task na ginagawa niya, ang pagpapakain, ang mga gawaing bahay, ang mga suporta sa bawat isa. At makikita mo yung isang modelong pamilya ang kanilang naging uh, image sa buhay ni Jesus. Dahil ang pamilya ang unang eskwelahan na kung saan ito ay nagturo ng kabutihang asal, ito ay nagturo kung papaano mamuhay ng isang simple at isang mapagmahal sa pamilya. Kaya sa isang uh, ako ay nagkaroon ng, ng debosyon kay San Jose at ito yung aking nagawang prayer na hango ito dun sa, sa France at isinatagalog ko. At ito ay sang-ayon dun sa aking parish priest noon na naging kasama dito sa Jesus of Nazareth. Uh, panalangin kay San Jose. Dakilang Ama na San Jose, na may kapangyarihang gawing posible ang mga imposible. Tulungan mo kami sa panahon ng problema at kahirapan. Isinasamo namin sa iyong pagkalinga ang seryoso at nakakabahalang kalagayang ito ng aming kapaligiran at ang aming sariling kahilingan. Pwede nating sambitin ang ating kahilingan at iparating natin kay San Jose. Ipinagtatagubili namin sa iyo upang magkaroon ng magandang katuparan. Mahal naming Amang San Jose, buong puso at tiwala sa iyo na huwag sanang mabaliwala ang aking papuri at pagsusumamo dahil naniniwala kami na magagawa mo ang lahat kasama ni Jesus at Inang Maria. Ipakita mo sa amin ang iyong kagandahang loob na kasinlaki ng iyong kapangyarihan. Amen. So dito po muna nagwawakas and God bless po sa ating lahat.